Hi guys! Magandang araw sa inyong lahat. Good day! Lalo na sa aking mga subscribers, mga bagong subscribers ko dyan. Maraming uh, salamat sa inyong pag-subscribe, pag-like, comment ng aking mga video. So for today's video nga pala ay uh, pupunta tayo ng uh, update natin yung Ungka Flyover. Yung uh, controversial na Ungka Flyover na natapos pero hindi nagamit. Kasi nga lambot yung uh, lupa dun. So tara, samahan nyo ako at pumunta tayo dun. So maganda yung panahon ngayon, no? Mainit. Summer na summer. Summer na summer, guys. Oh. Grabe. Walang gaanong uh, biyahe ngayon, no? Malawak yung daan. Lakas ng hangin, guys. Hello, parang bukas yung bag ko, ah. Oh, maganda dito sa Dumangas Coastal Road, no? Walang ganong uh, ano ngayon. Hindi ganong uh, traffic. So ito pala guys, anong daan, no? Uh, papuntang Dumangas. So ano lang tayo, liko tayo dito sa kaliwa, papunta tayo ng uh, Ungka, Pavia. So Ungka flyover, no?
Okay. Hmm. Stranded ata. Parang nahuli ng L T O ah. Uy. Parang uh, meron na naman silang na, na-deliver, no? Na-deliver na naman sa L T O. Okay! Daming ano dito ah. Ah, baboy. Oh. Ah. So, teka lang guys. Parang bumukas yung ano ko eh. Jacket eh. Zipper ko muna. Lakas ng hangin. Kala ko nasira yung ano. Natanggal yung zipper ko. Okay. So, tara guys, tuloy. Ah. Oh, sarap talaga mag, eh, ano no? Pag nag-rides, mawala yung stress mo eh. Kahit gaano kainit ng panahon, ang lamig pa rin ng uh, hangin, no? Pag nagra-rides tayo. Ito naman tayo, dadaan tayo dito sa flyover. Ito yun naman yung flyover ng ano, no? Jaro. Dito din sa Jaro itong flyover. So, yung flyover dito ay nagagamit siya. Pero yung Ungka flyover, yun lang. So, dito na tayo sa stoplight, no? Crossing papuntang uh, Pavia. Pag magkanan ka, papuntang Pavia. Pag dumiretso, puntang Ungka.
Ang haba ng bilang. Guys, may kalaban ako dito. Yan. Parang bibigyan natin ng isang poste ito, no? Grabe. Oo, oh, F I, oh. <laughs> Wow! Yay! Ayos! Ay, ten! Woo! <laughs> So, dito na ako guys, no? Dito kasi ako kukuha ng video. Ay, doon ata sa kabila. So, may nakabakbakan tayo, no? F I tsaka Mio. So, bali na ano ako sa ating uh, shift gear, no? Parang nadili ata. So, ito na yung ano, Ungka flyover. Ito yung Ungka na hindi ginagamit. So, maghahanap na ako dito ng maliliparan natin ng drone. Meron kang ma, ano no, encounter na mag-racing racing. So, ito pala yung ilalim ng ano, no, Ungka flyover. So, dito ay inaayos nila dito, may noong nagre-repair. Ngayon dahil linggo ngayon, walang tao, walang nagre-repair sa ngayon. So, ginawa siyang parkingan sa baba, no. Iwan ko lang kung ngayong taon maayos nila tong flyover na to.
Bali, yung Ungka na to, open lang siya sa four wheels, no? Siguro mabigat po yung motorcycle tsaka bike. Baka hindi po kakayanin ng Ungka flyover yung mga motor tsaka bike kasi pinagbabawal. Sa tingin ko lang, parang sa isip ko parang ganun eh. Kasi four wheels lang yung pinapadaan. So, ang motor, no, sa ilalim lang. May kuryente din, no? Dito. Dito siguro mahandong. Okay. Wow, ganda. Oh, lakas ng hangin, guys. Nagwa-warning na. Oh, lakaw-lawak ng subdivision. Tara. Lakas ng hangin. Oh. Lakas ng hangin, no? So, hindi ko na siya nakita. So, hindi tayo makapagpataas, no? Lakas ng hangin. Oh. Oh, lakas ng hangin dito. Ito na siya, guys, no? Yun. So, ang pwedeng dumaan lang is pwedeng dumaan lang eh four wheels.
Yan. Four wheels lang pwedeng dumaan. So ito na yung ano, no? Ungka flyover. Lakas ng hangin dito. Puntang ano, no? Pavia. So ayun. Puntang itong ano, itong daan papuntang Pavia. So bali two, two lanes lang ginagamit sa flyover, no? So two lanes lang tsaka four wheels lang yung pwedeng makadaan. Ito yung update ngayon, no? Ito yung update sa Ungka flyover. Lakas ng hangin. Matagilid yung drone ko eh. Grabe, lakas ng hangin. Hindi kakayanin ng ano ko ah. Lakas ng hangin.
<laughs> So, saglit lang tayo guys, no? Lakas ng hangin eh. Dito no, lawak ng lupa ng ano, subdivision, no? Lawak. So, hindi ka hindi kakayanin ng drone natin. Ayan na siya. Okay. Lakas ng hangin. So, ayun na guys, no? Hindi kakayanin ng ano natin, ng drone. So, ayan lang yung kuha niya. Lakas ng hangin ngayon. Okay. So, yun lang guys, no? Yung update natin sa Ungka flyover. Oh! Ang taas na naman ng bilang dito sa stoplight. Umabot na naman siya ng one hundred. So, ano no? Pinagbabawal na teknik na lang yung ginagamit. Tagal kasi. Karamihan dito na mga riders, no? Pag walang bantay tapos matagal yung bilang ng stoplight, o yung pinagbabawal na teknik na lang yung ginagamit. Kasi pag inaantay ka ang tagal-tagal, one hundred, one hundred seconds.
Maabot pa kaya ng dalawang minuto yung pag-aantay mo sa stoplight. Tapos pag nag-go na siya ng green, eh ang bilis lang, nasa forty seconds lang eh. So matagal, no? Update sa ngayon sa Coastal Road dito, no? So napakalawak ng daan, no? Maluwag, walang traffic, no? Walang masyadong uh, biyahe, trucking. So guys, hanggang dito lang po yung video ko. So maraming salamat sa mga subscribers ko dyan. Shout out po sa inyong lahat. So thank you, thank you sa pag-support nyo sa aking video guys. Uh, magkikita-kits ulit tayo sa sunod kong video. Thank you.